Isinusulong din sa Kamara ang panukalang isama sa curriculum ng paaralan ang pagtuturo ng tungkol sa ipinapairal na martial law sa Pilipinas. Nakasaad ito sa isang resolusyon na iniharap sa Kamara ni Akbayan Party List Representative Walden Bello at Kaka Bag-ao. Binigyan diin ng mga mambabatas na kailangang palaganapin ang mga kaalaman ng mga estudyanteng Pilipino tungkol sa martial law period na naging bahagi ng kasaysayan ng bansa. Binigyan diin ni Bello na ang deklarasyon ng martial law ng yumaong Diktador Ferdinand Marcos ay maituturing na pinakamadilim sa kasaysayang pampolitika ng Pilipinas.
Dalawang Pilipino ang nakasama sa talaan ng 2012 10 Outstanding Young Persons of the World. Ito ay sina Dr. Edsel Maurice Salvana at sa larangan ng Humanitarian and Voluntary Leadership at si Paolo Benigno Bam Aquino sa larangan ng Business, Economics and Entrepreneurial Accomplishment. Si Bam Aquino ay pinsang buo ni Pangulong Aquino at anak ng nakababatang kapatid ng yumaong Senator Benigno Aquino Jr. Ayon sa US-based Junior Chamber International, ang TOYP ay inorganisa upang kilalanin ang mga kabataang naging katangi-tangi sa kanilang napiling larangan ng gawain.